Sa video na ito ay alamin natin kung gaano ba kamahal ang mga sasakyan at ang mga collection na relo nina Manny at Jinkee Pacquiao. Alamin din natin kung gaano rin kamahal ang mga collection na mga bag ni Jinkee. Sigurado akong malulula ka sa halaga. Unahin natin ang mga sasakyan ni Manny Pacquiao. Si Manny ay may sasakyang Hummer H two. Ang sasakyan na ito ay isang sport utility vehicle na ginawa ng General Motors mula two thousand two hanggang two thousand nine. Under the hood nito ay may kargadang six point two liter V eight gasoline engine na may lakas na three hundred ninety-three horsepower. Ito ay isang four by four six-speed automatic kaya pwede ito kahit nasa bundok. Ang sasakyan na ito naman ni Manny Pacquiao ay may halagang three million pesos. Porsche Cayenne Turbo. Ang sasakyan na ito ay may kargadang four point zero liter twin-turbo V eight engine na may maximum power of four hundred ninety-three horsepower. Kaya naman nitong mag-top speed sa bilis na two hundred ninety-four kilometers per hour. Nagkakahalaga naman ang sasakyan na ito sa eleven point five million pesos. Cadillac Escalade. Ang full-size luxury S U V na ito ay ginawa rin ng General Motors. Under the hood nito ay may kargadang six point two liter V eight engine na may lakas na four hundred twenty horsepower at isang ten-speed automatic transmission. Sa laki ng makina nito ay kaya nitong abutin ang bilis na one hundred kilometers per hour sa loob lamang ng four point four seconds at kayang mag-top speed sa bilis na two hundred kilometers per hour. Nagkakahalaga naman ang sasakyang ito ni Manny Pacquiao sa fourteen point five million pesos. Mercedes-Benz S L five fifty. Ang sasakyan na ito ay isang Grand Touring sports car at isang convertible. Under the hood nito ay may dalang four point seven liter twin-turbo V eight engine na may lakas na four hundred forty-nine horsepower. Kaya naman nitong abutin ang bilis na one hundred kilometers per hour sa loob lamang ng four point three seconds. Kaya naman nitong mag-top speed sa two hundred forty-nine kilometers per hour. Nagkakahalaga naman ang sasakyan na ito sa fifteen million pesos. Lincoln Navigator. Ang sasakyang ito ay isa ring full-size luxury S U V na binebenta ng Lincoln Motor Company na brand naman ng Ford Motor Company simula noong nineteen ninety-eight. Ang sasakyan na ito ay may kargadang twin turbocharged V six engine na may lakas na four hundred forty horsepower na may ten-speed automatic transmission. Ang sasakyan na ito ni Manny Pacquiao ay nagkakahalagang eighteen point five million pesos. Ferrari four fifty-eight Italia. Ang Italian mid-engine sports car na ito ni Manny Pacquiao ay may kargadang four point five liter naturally aspirated V eight engine. Kaya may lakas itong five hundred sixty-two horsepower at kayang abutin ang bilis na one hundred kilometers per hour sa loob lamang ng three point four seconds. Kaya naman nitong mag-top speed sa bilis na three hundred twenty-five kilometers per hour.
Umaabot naman ang halaga ng sports car na ito sa humigit kumulang twenty-five million pesos. Inca Sentry Civilian, ang napakagandang sasakyan na ito ay parang pangsabak na sa gera dahil isa na itong bulletproof car. Under the hood naman nito ay may kargadang six point seven liter V eight engine with ten-speed Suto gearbox at may lakas na three hundred thirty horsepower. four by four na rin ito kaya kahit sa bundok pwede ito. Nagkakahalaga naman ang sasakyan na ito sa thirty-three point five million pesos. Rolls-Royce Ghost. Isa ito sa pangarap na sasakyan ni Manny Pacquiao na binili niya at ito rin ang pinakamahal niya na auto. Ang napakagandang luxury car na ito ay may kargadang six point six liter V twelve engine na may lakas na six hundred three horsepower. Kaya naman nitong takbuhin ang bilis na one hundred kilometers per hour sa loob lamang ng four point eight seconds at kayang mag-top speed sa two hundred fifty kilometers per hour. Hindi ito ganun kabilis kagaya ng mga sports car, pero siguradong sobrang komportable nito sakyan at i-drive dahil sa nakakalulang halaga nito. Ang halaga ng sasakyang ito dito sa ating bansa ay umaabot sa forty-two million pesos. Yan po ang mga luxury cars ni Manny Pacquiao. Ngayon ay alamin naman natin kung gaano ba kamahal ang mga relo niya. Kagaya na lamang nitong Yellow Gold Rolex G M T Master two na merong diamonds at black sapphires. Ang halaga naman ng relo na ito ni Manny Pacquiao ay nasa nine million pesos. Rolex Yacht Master two. Ang relo na ito ni Manny Pacquiao na isang forty-four millimeter na may sapphire crystal at gold materials ay nagkakahalagang three point three million pesos. Audemars Piguet Royal Oak Tourbillon Extra Thin. Ito ay isang rose gold forty-one millimeter pink gold dial. Ang relo naman na ito ni Manny Pacquiao ay nagkakahalagang fifteen million pesos. Rolex Cosmograph Daytona. Ang relo ay may gold with diamond materials. At ang relo na ito ni Manny Pacquiao ang naiulat noon na nawala niya sa isang comfort room ng five-star hotel sa Manila noong two thousand fourteen. At agad siyang nagpost tungkol dito na kung sino man ang makakakita ng relo niya ay bibigyan niya ng five million pesos. At agad naman itong naisauli sa kanya nakalipas ang ilang araw. Ang relo naman na ito ay nagkakahalagang thirty million pesos at nagmamahal habang tumatagal dahil sa mga material na ginamit nito na golds at diamonds. Patek Philippe Nautilus. Ito ay forty millimeter na may diamond paved dial, white gold at diamond strap. Nakapalibot ang diamond sa relo na ito kaya naman ang halaga ng luxury na relong ito ay nasa forty million pesos. Ganyan kamamahal ang mga relos ni Manny Pacquiao.
Masasabi mo talagang matalino si Manny Pacquiao pagdating sa pag-manage ng kanyang pera. Mas pinili niya ang bumili ng ganito kamamahal na relo kaysa bumili ng maraming mga mamahaling sasakyan. Kasi ang mga luxury na relong ito ay nagmamahal habang tumatagal, hindi katulad ng luxury na sasakyan na bumababa ang halaga habang tumatagal. Kung may mamahaling koleksyon ng mga relo si Manny, ay dapat meron din kay Jinkee Pacquiao. At narito ang mga mamahaling koleksyon na relos ni Jinkee Pacquiao. Cartier Santos Diamond. Ito ay may pink gold case with pave set diamonds. Nagkakahalaga naman ang relo na ito sa six hundred thousand pesos. Franck Muller Double Mystere. Ang Rainbow Edition na ito ay may eighteen karat white gold pin buckle. May mga gems din ito na sapphires, rubies, amethysts at garnets. Nagkakahalaga naman ang relo na ito sa three million pesos. Audemars Piguet Royal Oak. Ang relo na ito ay may materials ng golds at diamonds na may pulidong pagkagawa. Kaya ang halaga naman ng relong ito ay nasa three point seven million pesos. Richard Mille R M zero seven Red Lips. Ang relo na ito ay may golds at diamonds na materials. Nagkakahalaga naman ang relo na ito sa nineteen point five million pesos. Rolex Rainbow Daytona. Ang relo na ito ay may thirty-six baguette cut sapphires sa kanyang bezel, eleven sapphire hour markers, fifty-six brilliant cut ng diamond sa bawat lugs niya. At may ginto din ito. Nagkakahalaga naman ang relo na ito sa tumataginting na forty million pesos. Punta naman tayo sa mga bag collections ni Jinkee Pacquiao. Jacquemus Le Chiquito Bag. Nagkakahalaga naman ang bag na ito sa thirty-four thousand pesos. Dior Book Tote. Ang medium Dior Book Tote na ito ay nagkakahalagang one hundred ninety-six thousand pesos. Lady Dior Joy Bag. Ang maliit na bag na ito ay nagkakahalaga naman sa two hundred eighty-six thousand pesos. Lady Dior Bag. Dalawa ang ganitong bag ni Jinkee. Ang medium bag na ito ay nagkakahalaga naman sa three hundred forty-two thousand pesos ang bawat isa. Chanel Classic Flap Handbag. May dalawang bag din si Jinkee na ganito na nagkakahalaga ang bawat isa sa four hundred ninety-four thousand pesos. Hermes In and Out Birkin. Nagkakahalaga naman ito sa one point seven million pesos. Hermes Grizzly Birkin. Ang una niyang Grizzly Birkin ay nagkakahalaga naman ito sa one point six million pesos. Ang isa niya namang Grizzly Birkin na gawa sa Gold Veau, Doble Suede at Gold Swift Leather ay nagkakahalagang two million pesos. Hermes Birkin Shadow twenty-five. Ang luxury na bag na ito ay nagkakahalagang two point four million pesos. Hermes Cargo Birkin twenty-five na nagkakahalagang three million pesos. Hermes Birkin twenty Matte Alligator. Ang halaga naman ng bag na ito ay nasa five point five million pesos. Hermes Birkin Himalayas Crocodile. Ang bag na ito ay nagkakahalaga naman sa tumataginting na six point five million pesos. Yan po higala ang mga collection nila na cars, relos at bags.
At deserve nila na magkaroon ng ganitong gamit dahil pinaghirapan nila ito. Kaya hanggang dito na lang muna higala at maraming salamat sa inyong panunood at hanggang sa muli. And God bless you.